Magandang umaga, Peter. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyo pong programa.
Good morning, ma'am. So we're in the midst as we speak nga eh dumadaan pa lang, tumatawid itong si Bagyong Tino, ano. But so far, ano na po ang mga naibigay na tulong ng DSWD, pardon me, para po dun sa mga nasalanta nitong at sinasalanta pa nitong si Bagyong Tino?
Well, Peter, unang-una nais po nating banggitin na alinsunod sa kautusan ng Pangulong Marcos Jr. na tiyakin nga po yung kapanatagan ng kalooban ng mga kababayan natin na naapektuhan ng mga kalamidad. Ang Department of Social Welfare and Development sa pamumuno po ni Secretary Rex Gatchalian ay naghanda ng mga family food packs and non-food items. Sa katunayan, Peter, mahigit 2.1 million family food packs ang nakapreposition po sa iba't ibang lugar sa ating bansa. At ito nga po ay madaling ma-dispatch o ma-release sa mga kababayan po natin na naapektuhan sapagkat all of these are already on the ground. Sa katunayan, no naghumingi po ang mga ibang lokal na pamahalaan ng tulong mula sa DSWD to augment their resources, agad po tayo na nakapag-release. In fact, close to 3,000 family food packs na po yung naipahatid as of last night. At ito ay naibahagi natin sa mga lugar in the Caraga region, particularly sa Tubay, Agusan del Norte, sa Surigao, Surigao del Norte, at sa San Jose sa Dinagat Islands. Meron din po tayong napatiran ng tulong dyan po sa Capiz at sa Sorsogon. And as we speak, ay nakikipag-coordinate yung aming mga field offices sa mga local counterparts para po maipahatid din ang karagdagang tulong para ma-address yung pangangailangan ng kanila pong mga nasasakupan.
Asec Irene, just curious ano ho, kasi while we have prepositioned na yung mga packs and all that, ano, meron pong mga nai-report ngayon na mga bayan-bayan na cut off, no? Kasi hindi madaanan yung the usual routes going to their town or city. Ano po ang ginagawa ng DSWD pag ganun ang sitwasyon? Are you able to use air assets also?
That's correct, Peter. We closely work with the local government units and of course with the Office of the Civil Defense kasi po kung kinakailangan natin na magpahatid nga ng tulong doon sa mga geographically isolated and disadvantaged areas, kaya meron po tayong mga air assets na nahihiram mula sa Armed Forces of the Philippines through the OCD, which is the lead in the logistics dito po sa NDRRMC.
Okay. Kagaya po nung pinag-usapan namin kanina, yung bayan ng Silago po, ay inaccessible daw po yun. And let me also point out, Asec Irene, ano po, yung 3,000, mahigit 3,000 pasahero po ang stranded sa mga pantalan. Ito po ba, eh, paano po ba yon? Is this still in the ambit of the DSWD or dapat private na ang sumagot dito po sa mga stranded passengers?
Actually, Peter, DSWD and the Philippine Ports Authority forged a memorandum of agreement for the prepositioning of ready-to-eat food packs in major and critical ports around the country. Kung kaya nga po, kapag may mga ganito tayo na mga stranded passengers, nakakapagpahatid po agad tayo ng tulong. Ito yung sa pamamagitan ng mga ready-to-eat food boxes. Ito po yung puti na boxes ng DSWD. Ready for consumption na po ang mga ito, hindi na kailangang initin.